Yo, good morning guys. Good morning mga kawengdet dyan, mga kawanggo. Pupunta tayo ngayon ng Tanza Pandawan. Bili tayo ng isda. Sideline. Yun naman. Malamig na malamig kaya ganito costume. Alright, kita-kits na lang tayo doon mga kawangbo ka, mga kawengdet dyan. Alright.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
So what's up? Nandito na po tayo sa Tanza, Hulugan, Pandawan. Yan naman yung outfit ko, napakalamig oh. Grabe. Yan ang isda mga kawengdet, mga kawangbo. Grabe. Walang halos dating. Nandun, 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 wala. Ang pa wala dating. Yan yung mga kawangbo dyan, mga kawengdet, nakasampay yung mga bangka. Oh. Nasa tabing dagat ako. Nag-aabang. Ang baba ng mga isda. Sariwa talaga rito mga kawengdet. Mga kawangbo, ayan. Oh. Konti yata lumaot. Lakas ng hangin eh. Tignan nyo naman oh, sampa lahat ang bangka oh. Kita niyo yung mga bangka na yan oh. Oh. Naka ano lahat ito, laki oh. Ayan oh. Nandun. Grabe oh. Sampa lahat yung bangka nila eh oh. Ito pa malaking bangka eh oh. Ayan oh. Oh. Wala. Naririnig niyo naman mga kawengdet yung lagaspas ng alon. Grabe oh. Ayun pa oh. Ay, nagbababa yung may ilaw na yun. Nagbababa ng isda yun. Dito ako nag-aabang ng mga isda para ibenta sa mga suki natin, customer. Ay, grabe oh. Lapit tayo doon mga kawengdet. Para tayo talaga. Tayo dito. Ayan oh, mga bangka oh. Sampa lahat ng bangka nila oh. Ayan oh.
Halos ganong walang lumalaot. Oh, napakalakas ng alon. Dinig nyo naman mga kawengdet, mga kawangbo. Grabe, lakas ng hangin. Oh, lapit tayo dito sa medyo ano. Ay, kita niyo yung bangka na yan, oh. Hindi natin makakita eh. Layo. Ayun, oh. Yan, bangka yan mga kawangbo yan, bangka, oh. Yan pa, oh. Ayun, ayan, madilim na yan. Grabe. Tayo sa bye. Oh, sarap. Ay. Lakas ng hangin, walang ganun lumaot.
Hangin.
Ha?
Sa hangin?
Lakas nga.
Nila?
Ah, napakamahal pa isda. Oh, maabot tayo ng ano, lagaspas, oh. Grabe, oh. Oh. Grabe. Ano ng alon, oh. Tabing dagat tayo mga kawambo, mga kawengdet, nag-aabang tayo ng isda. Ay, isang bangka nagbababa pa ng isda yan. Ay, alis yung mga bangka dito, oh. Naka, ano. Yan po yung Pandawan dito sa Tanza, Hulugan, Cavite. Yan, dami, oh, mga bangka nakaangat. Walang halos ganong lumalaot. Dahil lakas ng hangin. Grabe. Oh. Ayun, oh. Alas 4 ng madaling araw mga kawengdet yan, mga kawambo. Hello, nagawa mo? Bike na tayo ron. Alright. Ayan, laman ng banyera. Tao. Ayun, oh.
Wala ka yan?
Ayan, isda, oh.
Yeah!
Yan pa lang ang latag na yan.
Yeah! I got you. Papapaturahan kita.
Ayan, laman ng banyera. Tao. Hindi isda.
Yeah! Ah! Wala, malibili na ito.
Tawad ako dyan, tawad.
Tawag goy. Tawad na, tawad. Tawad, tawad! Tawad ikaw, tawad. Jay! Gawan mo na ako!
Tawad, tawad.
Okay.
Mukhang wala tayong mabibiling isda mga kawanggo. Mga kawengdet dyan, mukhang wala tayong mabibili. Sayang biyahe natin. Pero hintay-hintay muna tayo. Kasi Wengdet ah. Alam mo Bombay. Ay, tsaga-tsaga lang mga kawengdet dyan. Tayo. Tsaga lang. Para kumita. Para sa pamilya. Alright. Abang-abang muna tayo ng isda mga kawengdet yan. Meron tayong makuha.
Alright, pauwi na tayo. Wala po kami nakuha ang isda. Sayang biyahe. Talo gasto. Wala po. Wala kaming kadala-dala. Kahit isa. Uwi na lang. Sira pa po ang aking motor. Ayan. Side wheel niya. Nasunog. Okay. Grabe ang lamig. Yelo yung hangin. Po, umaga na tayo sa paghihintay ng isda. Kaso wala po talagang Eh. Wala pong bumiyahe kasi sobrang lamig daw po. Kaya walang lumahok.
Yo, what's up? Dito namin sa bahay mga kawengdet, mga kawangbu. Wala. Konti lang nakuha namin isda. Talo sa gas, talo sa gastos. Okay lang. Ganun talaga, tiyaga-tiyaga. Sugal yan, parang YT. Pag wala nanood, walang views. Alright. Ayan lang po nakuha natin mga isda. Ito, binalot-balot ko na. Diskarte patola. Ito natin ito ng 100, isang balot. Ayan. Makabawi lang sa panggas, okay na. Right. Ayan, kabayas to. Ayan. Ginto, nagpa-presyo ng baka. Oh, tapos may iba pang kulay, oh. Ano to? Parrot fish. Oh, bias. Alright. Natin yan.
Yan, tsaka tahong. Tsaka tahong. Matataba naman tong tahong. Ayan. At tayo ng tahong. Yan lang. Kumita man lang ng pambigas-bigas. Gay. Oh. Tahong. Alright.
Mahal po kasi.
Ayan, shoutout po sa customer natin. Misat mo 350 han. Taglamig daw kasi. Ayan. Yan, ubusin na ni ma'am yan.
Hindi. Mm. Ayan.
207, sir. Okay na, sir?
Na.
Tanggal na lang ng 100.
Oo.
Opo.
Sanda-sanda lang dyan, sir. Pampangat.
Sarap sana yan. Ikaw nakakain, ako lang.
Oh. <laughs> Ayan, linisan muna natin. Alright. Linis muna tayo mga kawengdet dyan.
Yan ka lang.
Ayan, linis po si Odette.
Huwag na, yan lang fish yun. Yan lang.
Ayan, alright.
Ha? Bili.
Nakakabe naman na tayo mga kawengdet dyan.
Tanggal na naman yan.
Taga-taga lang. Kuha. Thank you po. Thank you, thank you. Ayan si ma'am. Yo, what's up? Di-display na lang namin dito sa gilid ng kalsada yung tahong. Ubus na yung mga isda, mga kawangbo, mga kawengdet dyan. Alright. Display na lang namin to. Ayan, meron pa oh. Konting isda. Ayan, shout out kila ma'am oh. Isda, isda oh. Shout out sa mga sexy, sexy oh. Alright. Ay, mga kawengdet, nandito na kami sa tabi ng kalsada. Pero may mga bumibili naman, konti na lang yan oh. Maubos din yan. Konting tiyaga lang. Ito lang, tabi-tabi. Dito kami sa tabi ng kalsada sa loob ng subdivision. Ayan, oh. May mga dumadaan dito, bumibili naman. Maubos din yan, mga kawengdet, mga kawangbo, tiyaga-tiyaga lang. Alright? So, what's up mga kawangbo, mga kawengdet? Ubos na po ang tinda namin. Pero inabot kami ng alas 10 ng tanghali bago naubos yung kokonti. Napakatumal talaga mga kawengdet. Tiyaga lang talaga. Medyo masama pa talaga pakiramdam natin mga kawengdet, mga kawangbo. Tiyagaan lang talaga sa pagtitinda. Paano, kumita naman, nakabili ng pangulam, may pambigas. Ayan, shoutout po. Salamat po ulit sa mga solid subscriber dyan, sa mga organic viewers. Salamat po. Sa mga nagsusuporta po, Unity of Team Love, Team Lumot Reborn, Sarah Image Vlog, Team Sarah Image Vlog.
Oh, lagay niyo nga po dyan. Ah.
Thank you, thank you po. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat.
Lagay ko po kayo next niya.
At sa mga OFW natin, ingat po kayo lagi. Alright, bye-bye. Hanggang sa sunod po na nawala ako. Hanggang sa susunod po. Bye-bye. Alright.